Kamusta mga ka-P C? Alam ko may desktop P C or laptop ka dyan sa bahay mo at sure akong lagi mo yan gamit sa araw-araw. Pero teka, kailan pa yung last time na nalinis mo yung P C mo? Kasi kung matagal na, I want you to realize na baka mapagastos ka ng malaki kung mapapabayaan mong marumi yung P C mo sa katagalan. Sa video na to, malalaman mo kung gaano ba kadalas dapat mag-deep clean ng P C at laptop. Bakit ba mahalaga to at paano mo mas mapapahaba ang buhay ng computer mo? Ready ka na ba? Okay, let's go. Okay, let's be honest. Hindi lahat ng users ay mahilig at may regular na maintenance sa paglilinis ng P C nila. Baka iniisip mo, basta tumatakbo pa, okay pa yan. Pero here's the thing. Deep cleaning is a must. Kung ayaw mong magka-issues later like overheating, slow performance, at random crashes, it's time to get your hands dirty and clean that computer. Sa video na to, we will break down the three main reasons kung bakit kailangan mo mag-deep clean. Siyempre, paano at kailan mo dapat gawin to? Unang tanong, paano mo malalaman kung kailangan mo nang linisin ang P C mo or laptop? Well, obviously, syempre, pag nakikita mo nang maalikabok at marumi, need mo na yan linisin. Pero yung mga babanggitin ko pa ay mga signs at indications na need mo na mag-perform ng deep cleaning dyan sa system mo. Take note ha, kung di ka pa marunong at kinakabahan ka magbaklas ng P C or laptop mo, pwede ka naman magpa-service muna para si tech ang maglilinis on behalf of you. Pero kung confident ka naman na kaya mo naman na ikaw ang maglinis ng unit mo, much better yan at mas makakatipid ka pa. First sign is yung overheating. Kung sobrang init na ng P C mo, kahit hindi pa masyadong ginagamit, baka alikabok na yung reason niyan. Lalo na kung yung air vents mo is barado na talaga, clog na. Para kang ano yan eh, naglagay ng kumot sa cooling system niya, nakataklob. Number two is slower performance. Kung dati mabilis pa, pero ngayon parang laging loading, baka yung mga fans at heatsinks mo puno na ng alikabok. Kapag kasi naharangan yung airflow niya, yung system mo pwedeng bumagal. Number three sign is yung strange noises. Kung may grinding sound na parang may something na nangyayari inside your case, chances are yung mga alikabok is naipon na dun sa fans niya at drives. So sa mga tatlong nabanggit, kung nararanasan mo yung isa sa mga yan, you definitely need to clean. Trust me, hindi lang ito para sa looks, it's for your P C's health. Okay, the next big question, gaano ba kadalas dapat maglinis? If you think this is a once in a while task, think again. Sa totoo lang, depende to sa paggamit ng P C. But here's the general rule. Let's say light usage, uh, office work, browsing. Kung di naman ganun ka-heavy ang gamit, siguro every six months or once in a year, pwede na. Kung moderate usage naman, like for example, casual gaming, streaming, uh, video editing, or working from home, clean at least every six months. Then kapag heavy usage, like for example, may high-end gaming or three D rendering, siguro mas okay kung every four months. Kung solid gamer ka talaga, heavy multitasker, mas maganda every four months. Again, depende pa rin yan sa unit mo, lalo na pag gaming P C or laptop, mas madalas na need yan ng deep cleaning. Ideally, every four months, and kung di obra ng ganyan kadalas, let's say busy talaga, pwede naman, ah, pinakamatagal na yung six months. Nakaka-apekto rin pala yung environment ha, kung saan mismo nakapwesto yung computer mo. Let's say, kung medyo maalikabok sa area, mas mabilis of course yung pagdumi ng computer mo. And lalo na kung may mga pets pa sa bahay, mapapansin mo na lang na puro balahibo na ni Doggy at ni Mingming yung unit mo. So pag ganyan, mas required ang regular cleaning. Kung may natutunan ka sa video na to, hit that like button. And if you know someone who has not cleaned their P C in a month, share this video with them para hindi sila magsisi. Comment down below anong tips mo para sa mga gustong mag-deep clean ng P C nila. And subscribe for more real-world tech advice, D I Y tips, at P C maintenance. Thanks for watching. Till next time.